Sa ilalim ng lupa, sa loob ng isang elevator na punong-puno ng supplies, nagising ang isang binata na walang maalala kahit ano. Habang paakyat ang elevator, may narinig siyang kakaibang ingay mula sa isang kahon. Nilapitan niya ito at bigla na lang siyang nagulat nang may baboy na lumabas. Pagdating ng elevator sa ibabaw, bumukas ang pinto at sinalubong siya ng dose-dose ng mga binata. Tumalon si Gali at tinawag siyang Greenie, tapos hinila palabas. Dahil sa sobrang kaba, nagpanik ang binata at tumakbo para makatakas, pero natuklasan niyang nasa isang maliit na glade pala siya, napapalibutan ng malalaking pader, kaya walang labasan. Pagkatapos, ikinulong siya sa isang hawla at lumapit ang leader na si Albi para magtanong. Kinakabahang sinabi ng binata na wala siyang naaalala. Sabi naman ni Albi, normal lang yun. Wala rin daw silang memories maliban sa mga pangalan nila, na kadalasang bumabalik pagkalipas ng isa o dalawang araw. Nang mangako ang baguhan na hindi na siya tatakbo, pinakawalan siya ni Albi at inikot sa lugar. Doon sila nakatira sa maliit na glade, at sama-sama nilang ginagawa ang mga kailangan para mabuhay, panghuhuli ng hayop, paggawa ng tirahan, at iba pa. Lahat ng kulang, pinapadala ng elevator na tinatawag nilang The Box. Kada buwan, nagdadala ito ng bagong supplies at isang bagong amnesiac na binata na tinatawag nilang Greenie. Walang may alam kung sino ang nagpapadala sa kanila o bakit sila naroon. Habang naglilibot, napansin ng newbie ang isang nakakatakot na pinto sa pader. Doon ipinaliwanag ni Albi ang tatlong batas: gawin ang parte mo, huwag manakit ng kapwa, at huwag kailanman papasok sa pintong yun. Pagkatapos ng tour, ipinakita pa ni Chuck ang paligid, pero hindi matigil ang newbie sa pagtitig sa pintong yun. Biglang lumabas sina Ben at Minho mula doon, kaya nagulat siya. Akala niya bawal pumasok. Ipinaliwanag ni Chuck na iilang binata lang ang pwedeng pumasok dahil sila ang mga runner. At sa likod ng pader, nandoon ang maze. Lumapit pa sana ang newbie para silipin ng mas malapit pero itinulak siya ni Gali, pinaalalahanan siya sa mga batas. Habang naguguluhan siya at humihingi ng paliwanag, pinalibutan siya ng ibang binata para pakalmayin. Biglang naantala ang usapan nang gumalaw ang maze at kusa itong nagsara. Kinagabihan, nagkaroon ng party bilang pagsalubong sa bagong dating. Sabi ni Nut, pumapasok araw-araw ang mga runner sa maze para iguhit ito. 3 taon na silang naghahanap ng labasan pero wala pa ring resulta. Biglang may kakaibang tunog na narinig mula sa maze. Ipinaliwanag ni Nut na gabi-gabi itong nagbabago, at kapag hindi nakalabas ang mga runner bago magsara ang pintuan, mapipilitan silang mag-overnight doon. Wala pang nakaligtas dahil pinapatay sila ng mga halimaw na tinatawag na Grievers. Nais sanang maging runner ng newbie, pero sabi ni Nut, pinipili lang kung sino ang magiging runner. Sa kalagitnaan ng kasiyahan, nadamay siya sa awayan ni Gali at isa pang bata na nag-wrestling. Tinawag siya ni Gali kung gusto rin niyang sumali. Nabuo ang isang bilog ng mga binata, simple lang ang laban, kung sino ang unang matulak palabas ng bilog, talo. Nagsimula ang laban at ipinakita agad ni Gali ang galing niya, madaling ibinabato ang newbie habang tinutukso siya ng mga palayaw. Pero matapos ang ilang pagkadapa, nagulat ang lahat nang biglang nahawakan ng newbie si Gali at nilapag siya sa lupa.
Dahil doon, agad siyang gumanti si Gali, sinipa niya ang newbie kaya tumilapon ito at malakas na tumama ang ulo. Doon biglang bumalik ang isang alaala, nalaman niya na ang pangalan niya ay Thomas. Kinagabihan, nanaginip si Thomas tungkol sa pagtakbo, isang kakaibang laboratorio, at isang babaeng tinig na nagsasabing, "Wicked is good." Kinabukasan, dinala siya ni Albie sa isang bahagi ng pader kung saan inukit ng lahat ang pangalan nila. Habang inilalagay niya ang kanya, napansin niyang may mga pangalang naka-cross out, ibig sabihin, patay na ang mga yon. Pagpunta niya sa gubat para kumuha ng pataba, nakatagpo siya ng isang libingan at mga kalansay na nakabaon sa lupa. Nagulat si Thomas nang biglang lumabas si Ben na mukhang sobrang may sakit at parang hayop na umuungol. Bigla siyang sinugod ni Ben at sinisigawan ng, "Nakikita kita. Ikaw ang may kasalanan. Kasalanan mo to." Sinakal niya si Thomas, pero nakahawak si Thomas ng bungo at pinukpok ito kay Ben para makatakas. Nagkaroon ng habulan, at bago pa siya maabutan, nakasigaw si Thomas para humingi ng tulong. Pero naitulak siya ni Ben kaya gumulong siya pababa sa burol. Pagbalik nila sa Glade, muntik nang patayin ni Ben si Thomas, pero maagap na tinamaan ni Newt si Ben para mapahandusay. Pinagtulungan ng mga binata na hawakan si Ben at nang silipin nila ang tiyan niya, nakita nila ang nakakatakot na peklat. Nakiusap si Ben na kawan siya, pero nilagay pa rin siya sa pit. Ipinaliwanag ni Albie kay Thomas na dumadaan si Ben sa tinatawag na The Changing, nangyayari ito kapag nakagat ka sa loob ng maze. Pero kakaiba ngayon dahil unang beses itong nangyari sa liwanag ng araw. Dahil alam nilang lalala lang ang kalagayan ni Ben, wala silang nagawa kundi itulak siyang umiiyak papasok ng maze bago magsara ang pinto. Kinagabihan, tinawid nila ang pangalan ni Ben sa pader. Muli nanaginip si Thomas tungkol sa misteryosong babae, ang laboratorio, at isang eksperimentong tinutulungan siya ng isang dalaga. Pag-umaga, napansin ni Thomas na pumasok si Albie sa maze kahit hindi naman siya runner. Ipinaliwanag ni Newt na sinusubukan lang ni Albie na balikan ang dinaanan ni Ben para malaman kung paano siya nakagat. Doon rin ibinunyag ni Newt na si Albie ang pinakaunang dumating sa Glade at nag-isa ng isang buwan bago pa may dumating na iba. Kinabukasan, nag-aalala na ang mga bata dahil hindi pa bumabalik sina Albie at ang mga runner, at malapit nang magsara ang pinto. Biglang lumabas si Minho habang pasan-pasan si Albie na sugatan at hindi makatakbo. Bawal magpadala ng rescuer, pero hindi na nakapagpigil si Thomas at tumakbo papasok ng maze bago pa tuluyang magsara ang pinto. Sinilip niya agad si Albie at nakita niyang nakagat ito. Dahil dito, kinailangang patulugin muna ni Minho. Nagsimula nang umalingawngaw ang nakakatakot na sigaw ng mga Griever. Gusto sanang ipagtanggol ni Thomas si Albie, pero sabi ni Minho, wala silang mapagtataguan. Napansin ni Thomas ang mga baging na nakasabit sa pader kaya nagkaroon siya ng ideya, tinulungan siya ni Minho na itali si Albie at isinabit sa mga halaman para maitago. Pero biglang lumabas ang isang Griever, kaya napilitang tumakbo si Minho. Hawak-hawak ni Thomas ang lubid para hindi bumagsak si Albie, sabay tago sa mga halaman. Hindi siya napansin ng halimaw at doon niya nakita na kalahating makina ang katawan nito. Nang makaalis ang Griever, tinuloy niya ang pagtatali sa mga sanga.
Pero bumalik agad ang halimaw kaya napilitan siyang magtago ulit. Habang nagtatago, biglang may malapot na likido na tumulo sa balikat niya. Pag-angat ng tingin, nakita niyang umaakyat na pala sa pader ang Griever. Tumalon ito pababa at nagsimulang habulin si Thomas. Tumakbo siya ng todo hanggang mapunta sa isang dead end. Wala nang magawa si Thomas kaya inakyat niya ang mga baging at nakarating sa itaas ng pader. Doon siya tumakbo sa makitid na daan pero naipit siya sa gilid at sa paparating na Griever. Wala nang ibang paraan kaya tumalon siya at nakahawak sa mga baging. Pero tumalon din ang Griever at sumampa sa ibabaw niya, inilabas ang mekanikal na karayom na panundot. Naiwasan ito ni Thomas pero nabigatan ang mga baging at naputol, kaya parehong bumagsak sa lupa. Nakasabit ang mga galamay ng halimaw kaya nakatakas si Thomas at nakasalubong niya si Minho. Habang nagbabago na ang maze, nag-isip si Thomas ng plano. Hinintay niya ang Griever at hinatak ito papasok sa mga nagsasarang pader. Sa bilis ng takbuhan, nasiksik ang halimaw at tuluyan itong nadurog. Kinabukasan, nagulat ang lahat nang makitang buhay sina Minho at Thomas at naibalik nila si Albie mula sa maze. Mas ikinagulat nila nang malaman na napatay ni Thomas ang isang Griever. Dahil dito, nagpatawag ng pagpupulong ang grupo. Gusto ni Gali na parusahan si Thomas dahil nilabag niya ang mga batas, pero si Minho, naniniwalang dapat na siyang maging isang runner. Sumang-ayon ang lahat na gawing runner si Thomas, maliban kay Gali na tingin niya masyado pang baguhan si Thomas. Biglang naputol ang usapan nang marinig nila ang box na paakyat, hindi dapat ito darating ng ganito kaaga. Pagbukas nila, wala itong laman na supplies, at laking gulat nila nang makita nilang isang walang malay na babae ang bagong dumating. Mas lalo pang nagulat si Thomas dahil siya ang babae sa kanyang panaginip. Nakahanap si Note ng isang note sa kamay ng dalaga na nakasulat, "She's the last one ever." Bigla siyang nagising at tinawag si Thomas sa pangalan, bago muling nahulog sa pagkakahimbing. Dinala nila ang babae sa isang kubo para magpahinga. Pagkatapos, sinabi ni Thomas na sigurado na siyang may pag-asa silang makaligtas sa maze, at gusto niyang bumalik doon para maghanap ng sagot. Dahil dito, na-convince ni Minho ang tatlo pang runner na sumama. Nagmadali silang pumasok at natagpuan ang patay na Griever na nadurog sa pagitan ng mga pader. Nang hawakan ito ni Minho, gumalaw pa saglit ang katawan pero reflex lang pala. Pinagtulungan nilang alisin ang isang paa ng halimaw at doon nila nadiskubre ang isang kakaibang device na kumikislap at tumutunog. Pagbalik nila sa Glade, mas sinuri nila ang device at napansin ang nakasulat na WCKD, pareho ng nakatatak sa mga supply na dumarating sa kanila. Na-realize nila na kung sino man ang nagpapadala sa kanila rito, sila rin ang gumawa ng mga Griever. Gusto pang ipagpatuloy ni Thomas ang paghahanap ng mga clue sa maze, pero para kay Gali, sapat na iyon para parusahan siya sa lahat ng nilabag niyang rules.
Nagdesisyon si Newt, isang gabi lang muna sa pit si Thomas, at bukas magiging opisyal na siyang runner. Pagkatapos, dinala ni Minho si Thomas sa kubo kung saan niya itinatago ang lahat ng mapa at isang model ng maze. Ipinaliwanag niya na naiguhit na niya ang lahat ng pagbabago ng maze at wala na siyang ibang makitang clue, pero ngayon na meron silang device, baka mas lalo silang magka-chance. Sa labas ng maze, natuklasan nila ang mga numero 1 hanggang 8. Tuwing gabi, kapag nagbabago ang maze, may nabubukas na bagong section sa parehong pagkakasunod. Ang device na nakuha nila mula sa Griever ay may numerong 7, kaya napag-isipan nilang doon nanggagaling ang mga halimaw. Sa mga oras na iyon, nagising ang babae at nagtago sa ibabaw ng watchtower. Naghahagis siya ng mga bagay para layuan ang mga binata, pero natigil siya nang makita si Thomas. Umakyat din si Thomas at nadatnan siyang may hawak na kutsilyo. Wala ring maalala ang babae, pero alam niya ang pangalan niya, Teresa. Sabi ng iba, paulit-ulit niyang binabanggit ang pangalan ni Thomas habang natutulog, pero hindi rin niya alam kung bakit. Ipinaliwanag ni Thomas ang sitwasyon, at kapalit noon, sinabi ni Teresa ang nag-iisa niyang memorya, kapareho ng nakikita ni Thomas sa kanyang mga panaginip. Ipinakita rin ni Teresa na may dalawang maliit na vial siya sa bulsa, may asul na likido at parehong tatak na WCKD. Doon na-realize ni Thomas na ibig sabihin nito ay wicked. Dahil sa panaginip niyang nagsasabing, "Wicked is good," naisip niyang baka ito ang lunas at tinangkang iturok kay Albie. Nagwala si Albie at paulit-ulit na sinasabi, "You shouldn't be here." Pinigilan siya ng mga binata habang si Teresa ang nag-inject ng asul na gamot. Biglang nakatulog si Albie pagkatapos. Pagkatapos nito, ikinulong ni Gali si Thomas sa pit para magpalipas ng gabi. Ilang sandali pa, palihim siyang dinalhan ni Chuck ng pagkain. Doon ipinakita ni Chuck ang isang maliit na manikang kahoy na siya mismo ang gumawa. Hindi na niya maalala ang kanyang mga magulang, pero umaasa pa rin siyang balang araw ay makikita niya sila ulit at maibibigay ang manika. Nangako si Thomas na ilalabas niya silang lahat mula sa Glade para matupad ni Chuck ang hiling niya. Kinabukasan, pagkalabas na pagkalabas ng pintuan, agad pumasok sina Minho at Thomas sa maze. Sa gabay ni Minho, tinakbo nila ang mga daan at nakatawid sa ilang sections hanggang makarating sila sa pangpito, na hindi pa dapat nagbubukas sa loob pa ng isang linggo. Doon nila nakita ang mga damit ni Ben, ibig sabihin, kinaladkad siya ng isang griever papunta rito. Bigla namang naglabas ng kakaibang ingay ang device. Doon na-realize ni Thomas na para itong compass na nagtuturo ng tamang direksyon. Habang sumusunod sila, palakas ng palakas ang tunog hanggang makarating sila sa isang lugar na ni minsan hindi nakita ni Minho. Pagdating nila sa dulo ng tulay na nasa ibabaw ng bangin, biglang nag-activate yung device at may lumabas na sekretong pinto. Sa kabila nito, may tunnel na puno ng Griever Goo. Biglang may ilaw na nag-scan sa kanila at tumunog ang alarm bago magsimulang magsara yung tunnel. Takbo agad sina Minho at Thomas, sabay iwas sa mga gumagalaw na pader sa Section 7. Nagkahihiwalay pa sila sandali, pero mabilis na kumilos si Thomas para makabalik sa tabi ng kaibigan niya. Pagkalapit na nila sa exit, biglang bumuka ang sahig at may nahulog na pader.
Hindi sila tumigil, takbo lang ng takbo habang tuloy-tuloy nagbabago ang maze, iwas sa lahat ng gumagalaw na parte. Wala silang choice kundi gumapang sa pagitan ng dalawang nagsasarang pader, at sakto silang nakalabas bago sila maipit. Ilang sandali pa, nakabalik na sila sa glade at sinabi sa iba na nakita nila ang exit. Pero duda si Gali, baka raw trap lang. Nagkaroon ng mainit na pagtatalo pero naputol ito nang dumating si Teresa, dala ang balitang gising na si Albie. Pag-check nila, sinabi ni Albie na hindi sila pwedeng umalis kasi naaalala na niya ang lahat. Sabi pa niya, paborito raw si Thomas ng mga nila, at tinanong kung bakit pa siya pumunta rito. Bago pa man nila matuloy ang usapan, napansin ng mga boys na hindi nagsara ang pinto ng maze, sa halip, may mga bago pang pintong nagbukas. Gusto ni Thomas gumawa ng plano pero wala ng oras kasi dumarating na ang mga Grievers. Nagkanya-kanyang takbuhan ang lahat papunta sa gubat para magtago, pero rinig na agad ang mga sigaw ng mga nahuhuli at inaatake ng mga halimaw. Yung iba, kasama si Gali, nagtago sa box at isinara ito. May isang batang humingi pa ng tulong, pero narinig siya ng Griever at kinuha rin. Sina Thomas, Teresa, at ilan pa nagtago sa taniman, pero may mekanikal na buntot na biglang lumitaw at kinidnap din ang isa. Takbuhan ulit hanggang makasama nila sina Albie at iba pang boys, pero habang tumatakbo, nakikita nilang isa-isa ng kinukuha ng mga Grievers ang mga kasama nila. Nang harangan sila ng isa pang halimaw, binato ito ni Teresa ng lampara at nasunog, kaya nakatakas sila. Habang papalayo, may mga nabawas pa rin kasama. Nang matumba si Albie, tinulungan siya ng grupo at hinarap ni Thomas ang paparating na Griever habang may hawak na blade. Sakto namang dumating ang mga hunters, sabay-sabay nilang tinuhog ng sibat ang halimaw, kaya nakatakbo ang iba papasok sa pinakamalaking hut at isinara ang pinto. Pero hindi pa rin tumigil ang Griever, binugbog ang pinto, tapos umakyat sa bubong at sinira ito para makakuha pa ng isa. Biglang may buntot na lumusot sa pader at muntik nang makuha si Chuck, pero hinayla siya ng mga kasama. Bago siya masaksak ng injection, dumating si Albie at hinampas yung mekanikal na braso, na iligtas si Chuck. Sa kasamaang palad, bumalik agad ang Griever at siya naman ang kinuha. Bago siya tuluyang madala, sinabi ni Albie kay Thomas na ilabas niya lahat ng boys sa glade. Pagkatahimik ng paligid, lumabas ang grupo at nakita nilang sila na lang at yung mga nagkubli sa box ang natirang buhay. Lumapit si Gali at sinapak si Thomas, sinisisi siya sa lahat ng nangyari. Dahil desperado sa sagot, tinurak ni Thomas ang sarili ng Griever Sting at nawalan ng malay. Panaginip ulit, nasa lab siya, nakikita si Teresa, ibang mga batang ginagamit sa eksperimento, at yung misteryosong babae na paulit-ulit sinasabing, "Wicked is good." Pagmulat ni Thomas, nasa pit siya kasama si Teresa na nagligtas sa kanya gamit yung pangalawang vial. Dumating si Nanut, Minho, at Chuck para kamustahin sila, pero nagulat sila nang malamang si Gali na ang namumuno, at napaniwala niya ang iba na kasalanan lahat ni Thomas. Pero ikinagulat ng lahat, umamin si Thomas. Ikinwento niya na noong bata pa sila, naging parte sila ng eksperimento ng Wicked bago sila isa-isang ipinadala sa maze.
Si Thomas at Teresa ay talagang kasama ng Wicked, pinapanood ang buong proseso. Ang Glade at Maze, hindi sila kulungan. Isa lang itong pagsubok na dapat nilang malampasan. Sa huli, nagkasundo ang team, kailangan nilang tapusin kung ano man ang sinimulan nila. Ilang minuto lang, dinala na sina Thomas at Teresa kay Gali, na abala sa pagbubura ng mga pangalan sa pader. Plano ni Gali na itapon sina Thomas at Teresa sa maze, pero may ilang boys na nagdalawang isip, baka nga raw alam talaga ni Thomas kung nasaan yung exit. Ginamit ni Thomas yung distraction para pabagsakin yung mga guard na humahawak sa kanya, habang si Minho naman tinutukan si Gali ng blade para hindi makagalaw. Doon na inanunsyo ni Thomas na aalis na siya kasama ang maliit niyang grupo, at welcome ang lahat na sumama. Akala ni Gali baliw siya, pero kalahati ng boys sumama at pumasok din sa maze. Matinding takbuhan hanggang Section 7, at doon nila nadatnan ng isang griever na nakabantay sa tunnel. Diretso silang bumulusok sa tulay at sabay-sabay inatake ang halimaw gamit ang sibat at blade. Pinipilit nilang itulak habang umiilag sa buntot nito, pero may isang boy pa ring nahulog mula sa tulay. Sa gitna ng laban, tinira ni Teresa yung mekanikal na paa at aksidenteng natamaan nito yung device, dahilan para lumipad palayo. Agad namang tumakbo si Chuck para kunin, pero muntik na siyang mahulog sa gilid kung hindi siya agad nahila pabalik ni Teresa. Sa sobrang effort, naitulak nila yung griever sa bangin, pero biglang lumitaw pa ang dalawa pang grievers sa tulay. Habang pinipigilan sila ng mga boys, kahit nababawasan na, dinala naman nina Teresa at Chuck yung device para buksan ang pinto papunta sa tunnel. Pagkapasok nila, may isa pang pintuan na nangangailangan ng 8 code number. Napagtanto ni Thomas na ito ang sequence ng maze sections, at agad itong binanggit ni Minho. Pero bago niya matapos, biglang tumalon mula sa itaas ang isang griever at dinaganan siya. Buti na lang may isang kasama nilang lumapit bilang distraction at siya ang nahuli, kaya nakaligtas si Minho. Habang umatras ang grupo para magtago sa tunnel at pinipigilan ang mga griever, natapos ni Minho ang number sequence at ginamit ni Teresa para buksan ang pinto. Magsasara na ulit ang mga pader sa tunnel kaya binato ni Thomas ng sibat ang mga griever para mapigil sila hanggang sa may pit. Pagkatapos nito, nakatawid na sila sa pinto at napunta sa isang koridor ng modernong gusali na may kuryente. Naglakad sila hanggang sa makarating sa isa pang pinto na may nakasulat na "Exit" sa loob, isang laboratorio puno ng mga patay na siyentista at gwardya. Sa main room, may mga computer at CCTV na nagpapatunay na matagal na silang minamanmanan ng mga scientist. Nang pindutin ni Thomas ang isang button, lumabas ang recording ni Dr. Ava, yung babaeng paulit-ulit niyang nakikita sa panaginip. Ipinaliwanag niya na kung pinapanood nila ito, ibig sabihin natapos na nila ang maze trials. Noon daw, sinunog ng araw ang mundo, bilyon-bilyon ang namatay sa gutom at apoy. Pagkatapos, kumalat ang virus na tinawag na flare, inaatake ang utak at ginagawang marahas ang tao. Akala nila dati, walang lunas, pero eventually may ipinanganak na henerasyong immune. Kaya ginamit ng Wicked ang mga batang ito para eksperimento at hanapin ang cure. Ang Glade at Maze, mga pagsubok lang para masukat ang utak nila. Pero dahil hindi lahat sang-ayon, tinago nila ito sa mundo.
Sa huli, nagpakamatay si Ava sa video gamit ang baril. Habang iniisip pa ng grupo ang lahat, biglang bumukas ang isa pang pinto at doon lumitaw si Gali, pero halatang nasting na siya. Sabi niya, walang kalayaan sa labas, sabay nagpaputok ng baril. Sa parehong oras, tinire siya ni Minho ng sibat at napatay. Sa kasamaang palad, may stray bullet na tumama kay Chuck. Habang yakap siya ni Thomas, iniabot ni Chuck yung maliit niyang laruan at nagpasalamat bago pumanaw. Habang nagluluksa ang grupo, dumating ang mga armado at agad silang dinala palabas ng lab. May helikoptero nang naghihintay para isakay sila. Samantala, sa kabilang side, buhay pa si Ava. Nakangiti niyang sinabi sa mga kasamahan na nabitag na si Thomas. Ibig sabihin, magsisimula na ang Phase 2.